Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So, ngayon lang tayo ulit nakapag-video. So, punta kami guys sa ano guys, sa Digim. Yes. So, may vlog ako dito na naligo kami sa Digim. Watch niyo na lang guys. So, ayan yung anak ko. Ayan. So, magsiswimming kami dun guys sa Digim. Kasi birthday ng brother-in-law ko. Tsaka, ano na daw, treat na daw ni Paige. Kasi si Paige, ano siya, fourth placer ng memorization ng verses sa school nila <laughs> kahapon. So, ayan. So, ayan si Habi. Diya. Ano po diya? So, ayan. <laughs> So, magta-tricycle lang kami guys kasi wala kaming motor ngayon. Ayan. So, ito yung outfit natin. Pangkaligo na yan guys. <laughs> Ayan. So, bibili pa tayo ng outfit na pangkaligo talaga ng ano. So, hi, behind. Hi, welcome to our channel. <laughs> Nahihiya siya. So, ayan guys, sasakay na kami ng tricycle. Punta ka muna kami guys sa mother-in-law ko. Kakain kami ng ano, ng breakfast. Ate, ate. Tricycle kami guys. Ano mo, dali, go. <laughs> So, nandito na kami guys. Ayan. Kila ko na naman, laka na. Careful ha. Careful lang mag ano, mag slowly lang mag-walk. Sige, go. Ayan. Go, girls. So, ayan sila guys. So, ayan ha. Look. Sure, uy. Patao di ay nga naman sila internet. <laughs> Nga ba? Sa ilang ano, school? So, ayan guys. Dito na kami guys sa aking ano, mother-in-law's kami lahat. So, gutom na kami lahat guys. Alas ano na, magna 9 na. <laughs> Tagal namin. Dali te. Ayan, dito na kami.
Laysang koy. Nang mag-ano ta? Hi Del. Vlog. Hello. Na may telephone. Nandito na kami guys sa D-Game. Ayan. Ayan. Ayan guys. So, nauna na kami dito kasi papaligo na namin yung mga kids para mag-enjoy na sila dito. Magligo-ligo ba? So, ito guys. Wala ang tao dito guys. So, doon kami sa center. Ayan. So, ayan. May tindahan dito. Ayan. Ops, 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 ops. Ayan. So, ayan guys. Ready na sila. Oh. So, itong isa guys, kinukuha yung ganito ni Zane kasi nakalimutan kong dalhin. <laughs> Akala ko di na magsusuot si Paige, pero need niya talagang magsuot kasi ang init dito guys. Ayan. So, yung panahon siya. Ayan, yung panahon dito sa Siargao. Ayan. So, ayan, wala pang pagkain. So, ito yung swimming pool, di ba? Ayan. Hindi pa siya ano, hindi pa siya high tide. Ayan. So, naghintay muna ako dito sa asawa ko kasi malapit naman lang yung bahay namin. So, ayan. So, maligo din tayo guys. Ito lang yung outfit ko. Ayan. So, gutom na din ako guys kasi spaghetti lang yung kinain ko kanina. Parang nakulangan ako. <laughs> Over diet tayo ngayong araw. So, ayan. Ano pala, yung bisita pala ng brother-in-law ko is yung taga-simbahan na kasama nila. Kasi ano kasi siya, born again kasi siya. Ayan. So, invited lahat ng mga ano nila, taga-simbahan. Ayan. So, ayan. So, yun yung isa na yun. Ayun si Zane. Oh. Shh. <laughs> So, maghintay muna kami kay Daddy. At maya-maya lang at darating na yun doon sila mama, yung mga kapatid niya. Ayan. Ito na guys, yung handa. Ayan.
Para naman kami, wala nang mother, mag-asikaso.
Guys, ang sarap ng lechon. Grabe. Oh! What? You don't like na? What do you like? Another one? To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ah, sige, ah. Pwede ma. Aw. <laughs> Wala daw. Basin din.
Grabe kahangin.
Grabe kahangin ay. Mahangin sa labas.
Ikuan.
Lado daw.
Wait a minute.
Basi kabutan ta. Wala na, nagutom na sila.
Vlog.
Inspire mo siguro.
Musiga.
<laughs> Okay.
Sayang ang 20.
<laughs> Ah, na di ba dapat di gamay. Okay, oy. Sampunan lang. Okay, blow. Yay. Go. Uy, ano pa? One, two, three. Wee!
Ate, swim na ate.
One, two, three. One, two, three. Mommy. Daddy daw. One, two, hawa, be, hawa, be. Wala ang ano.
Again. Yeah, kabalo na ba si Paige siya magpina back swimming? Ala, back swimming ate.
Back swim, back swim. Back swim. Back swim.
Yes. No ate, the reverse swimming. Sige na, go, go. Show, mommy, show.
Go.
Sige na, go.
Yeah.
Go. Swim na, swim.
Back swim ba?
Swim backwards na.
Wee! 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 Wee!
Kasi na-busy talaga ako guys. May booking ako pero na-cancel kasi wala nang ano, wala na yung promo ba sa airline. Hindi sila nakaabot. So ayan, nakaligo na ako at nakabidyo naman si Habi. Diba kita nyo naman. So ayan, mauwi na kami guys kasi ang ginaw ng ano, ang ginaw ng tubig. Hindi siya ano, hindi siya maginaw ang tubig, hindi siya maligamgam ba. So ayan. Ito yung ano namin spot. Ayan. Ah, diba? So ito pala. Pong vlog. So ito yung birthday.
Hello.
<laughs>
Hi vlog. Welcome to my guys.
<laughs> Asunod mo na yun. So ayun. Ayan sila, naglalaro sila ng chess. So ayan, uwi na kami guys. Yun lang. Paano na lang kami. So siya nagliligpit na ng pagkain. Ayan, uwi na kami. So ayan guys, nakauwi na kami. <laughs> So hindi na ako naka-video kanina kasi na-busy na ako. Yan. Ayan. So ayan, naghintay na lang kami ni Daddy guys. Pinakuha ko siya ng food kasi ginugutom <laughs> nagugutom ako guys. Ayan. So hintay muna kami dito ni Daddy. Kakain kami mamaya pagdating niya. So ano na ngayon, 4 p.m. na. Ayan, 4 p.m. or 5 p.m. na ngayon. So ayan, so, sobrang nag-enjoy sila guys. Nabitin nata sila kasi umiiyak silang dalawa habang papauwi kami. Lalo na ito, umiiyak siya. Ayaw niyang umuwi. Gusto niyang mag-ano doon. Pero giniginaw na talaga siya guys. As in, promise. So ayan. Diba?